So magandang araw po sa inyong lahat mga kapalerista. Yan, welcome po sa ating YouTube channel ha. Ah, pag-usapan natin etong pang-uuto ni V P Sara dyan sa Cebu. Alam naman natin na kararating lang nito galing sa bakasyon. At ngayon, dumating na siya rito sa Pilipinas, kaya ngayon, yan, inuuto niya, inuuto niya na naman yung mga taga Cebu. O eto, panoorin natin yung video bago natin pagtawanan. So ayan, nakita nyo ha? Panood nyo? Grabe, ang galing na talaga, ang galing talaga ng V P Sara natin mang-uto sa mga kababayan nating uto-uto rin naman. Diba? Hindi kaya naisip ng mga kababayan natin na to na inuuto lang sila nitong si V P Sara, hindi kaya nila naisip yan? Dapat tanungin nila, ma'am, nasan ka ba nung kasagsagan ng bagyo? Nasan ka ba pagkatapos ng bagyo? Diba? Hindi man lang nagpakita etong si V P Sara sa kanila. Ano nangyari nun? Nagpunta pa sa ibang lugar, nagbawakas, nagbaka-bakasyon. At ngayon, pagdating sa Pilipinas, ayan, magpupunta dyan sa Cebu, magpapabida. Manguuto na naman ang mga kababayan natin. Ang matindi pa dyan, sinisisi na naman ang gobyerno. Di ba? Flood control, flood control daw. Eh, hindi niya ba alam, tatay niya may kasalanan niya, kaya maraming namatay dyan sa Cebu? Hindi niya ba napagtanto sa isip niya na yung mining na, bi- na binalik ng tatay niya ang dahilan, ang isa sa dahilan kaya binaha dyan sa Cebu? At hindi niya ba alam na yung mga depektibong substandard na flood control na ginawa sa panahon ng tatay niya ang isa sa dahilan kaya nagkanda baha-baha dyan sa Cebu? Governor na mismo ng Cebu nagsabi dyan, si Baricuatro. Hiniling niya kay Pangulong Bongbong Marcos na imbestigahan yung pagbabaha dyan sa Cebu dahil nga yung mga marami silang pinaghihinalaan ng mga substandard na flood control.
O ngayon, etong si V P Sara, pagdating, ayun, papabida-bida. Yung mga kababayan naman natin, palibasa, mga uto-uto, ayun, nagpapauto rin. Di ba? Eh wala tayong magagawa. Choice yan ng mga kababayan natin magpauto. Choice nila yan, magpakatanga dyan kay V P Sara, choice nila yan. Wala tayong magagawa dahil karapatan nila magpauto. Di ba? Pero yung majority ng Pilipino, hindi kayang utuin itong si V P Sara. Kakantahan lang siya ng Sara-Sara magnanakaw. Pero eto mga gantong klaseng taong kababayan natin, ayun, mas gusto nilang mauto. Mabigyan lamang ng konting ayuda. Di ba? O ngayon, tandaan natin ha. Kaya binaha ang Cebu dahil kay, kay dating Pangulong Duterte. Kasi nga ay binalik niya yung ban ng, uh, tinanggal niya yung ban ng mining na naging sanhi, isa sa naging sanhi ng pagbabaha dyan, yung dolomite ha. Pangalawa, yung substandard na flood control, uh, ginawa ng panahon niya, hindi niya tiningnan na maayos, hindi niya sinigurado kung okay ba o kaya ngayon, isang malakas na ulan lang, ayun, sira ang flood control na ginawa sa panahon ni Digong. Oh, di ba? Kaya tandaan natin mga kababayan, tanging si Pangulong Bongbong Marcos lamang ang presidente na may malasakit sa Pilipinong totoong malasakit. Dahil siya lamang ang magkakaso sa mga buwaya na sanhi ng paghihirap ng mga Pilipino. Lalong-lalo na dyan sa Cebu. Yung mga flood control nyo dyan, binuwaya na kayo, no? Masaya pa kayo. Tinarantado na kayo. Okay lang sa inyo. Ganyan ba kayo kauto-uto? Ganyan ba kayo kauto-uto dyan sa Cebu? Alam ko naman hindi naman lahat dahil mas marami dyan sa Cebu ang matino dahil at alam ko naman konti lang dyan yung mga nauuto hanggang ngayon ng mga Duterte. So kayo mga kababayan, ano sa tingin nyo? Comment nyo na lang inyong reaction para ating mapag-usapan at huwag nyo po kalimutan, pakisubscribe po itong YouTube channel natin na bagong-bago. Maraming maraming salamat po.